Yan, kain tayo ng ano, sabaw. Hmm. Hindi kain, inom ng sabaw. Ito siya, oh. Yung ano, yung alaga namin dito. Ayan, oh. Native yan, na native. Kawawa yung ano, yung alaga namin. Hmm? Ang sarap, tinola. Tinola to. Hmm, yun. Nalagyan yung ano ko, yung legs ko, nalagyan. Tininola namin. Ito, oh. Kawawa nga. Nung naglilimlim pa naman yun. Hmm. Masarap. Masarap ito siya. Tingnan niyo. Oh. Ayun. Parang naano sa akin yung ano. Alam niya siguro yung kinakain ko to.
The officer arrived on the scene because Came and reported a woman screaming, "Killing me, he's killing me."
Alam nila siguro kinakain ko. Kaya ayan o. Tingnan mo yung naglilimlim dito sa taas.
Her name is Lenore Saint John.
Nag-ano rin siya. Nagre-react sa sinasabi ko.
We sent a card to her address is listed on her license.
Hmm. Ah, sarap. Sarap ng sabaw.
Her daughter was there, but husband was in Las Vegas on business. She's uh, taking the first flight home.
Hmm? Ang sarap ng sabaw ko. Ang ingay-ingay ko.
Canvassing now. Call came from an unlisted number, and we're checking out the cells as well.
Ayan. Ayan siya guys. So, ayan siya. O, diba? Ang sarap-sarap ng sabaw. Oh.
Download both their phones, correlate the data.
Hmm.
I want to know
Nakaka, ano, nakakabuhay ng ano, nakakabuhay ng, ng lasing.
phone, email, any form of communication.
<laughs> Hmm. Nakakabuhay talaga ito ng lasing. O, ayan o. Uy. Uy, pasensya ka na ha. Naamoy mo ba? Naamoy siguro nito yung kinakain natin.
Detective.
Naamoy siguro ng isang ano, kasi kapatid niya itong ano namin. Kawawa naman. Ayan, niluto kasi ni Father. Ni Father ngayon. Hmm. Kawawa naman siya. So, ayan siya guys. Tingnan niyo, kita niyo yan. Oh. Ito siya, oh. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Native yan, native talaga. Masarap.
Right now, this is still a very active crime scene.
Ito yung native. Ayan, oh.
Here on so far, have not told us what happened inside the apartment where earlier this morning, the woman's body was discovered.
Nagagalit talaga siya sa akin. Nagagalit siya. Mm-hmm. Mm. <laughs> Mm.
Brian Mills is the owner of the apartment and ex-husband of
Yummy talaga ito. Yummy, yummy, yummy. Parang talaga kumain.
Who's this?
Sarap, sarap. Sobrang lasa nito kasi ano, binibili niya sa ano.
You're up Do it. Obviously, you didn't do it. Are you all right?
Hmm? Nakita?
Down the rabbit hole. The color's still the same. Yeah, yeah.
Nakita?
I'll be up there. Be careful.
Mm-hmm. Mm. Nakita mo mo ka? Mm-hmm.
So, uh, this is the area we lost him, sir.
Mm.
The guy vanished.
Okay na?
Uh, that's the gun they took uh, off one of our officers.
Wala naman talaga. Ang grabe. Harap.
He had a gun, and he didn't fire at you.
Harap nito. Mm-hmm.
No, sir.
Hindi makapirit ako. <laughs> Sarap mm. Sarap yung kain.
Helicopter.
Mm-hmm.
Chopper's in the air.
Mm, alaga ko talaga ako naman. Ito. Mm. Mm. Wala ko. Kapag po yung sabaw. Mm. Ano siya? Mm.
Yummy guys. Yummy, masarap talaga. Mm. Ito. Paborito ko sa chicken. Ito yung ano, yung sa may mga buto-buto. Yung gusto kong kainin, yung may mga buto-buto guys. Ayoko yung masyadong malaman. Mm. Mm. Mm-hmm. Masarap. Mm. <laughs> Ang sarap sa akin yung ano. <laughs> Yung chicken. Mm. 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 Ganyan, sorry na. Sorry na. Huwag mo na kami. Pasensya ka na. Yung um, konting kinain namin ng ano. Mm. Mm. Siguro na amoy niya. Mm-mm. Naamoy siguro. Mm. Mm. Naamoy siguro niya. Uy, sorry na nga. Pasensya ka na. Hindi naman kita ano sa susunod. Kawawa ka. Mm. Ayan, ubos na. Ubos na sabaw, sarap-sarap.
You know why when she
Sarap. Mm. Sarap.
No, I, I you know, their relationship was mostly centered around their daughter, uh, but I think that she wanted more than friendship.
Sabaw pa lang talaga, sarap. Mm. Yan lang sa Bye.